Bumababa ka ng maliwanag pa. Amazing.
Okay, kinakabahan ako. Watak-watak. Walang bandang gitna. Gilid-gilid lang, guys. Gilid-gilid. Gilid-gilid, guys. Ina niyo, wala akong maintindihan ng puta. May kaba ako sa dibdib, guys. Gilid-gilid tayo, guys. Huwag gitna.
Sama-sama tayo sa baba.
Pantay. Pantay. Baka pulutin tayo lahat sa baba, guys.
Ay, naka-video pala.
Ano panandok natin?
Gilid-gilid lang. May bago na tayo, may bago na tayo. Walang pulutin tayo. Ayan yan. Happy birthday to you.
Kasama mo, pwede na sumandok ka.
Uy, wag tumalon.
Sumandok ka na!
Okay, thank you, love you.
Happy birthday to you.
May kutsara kayo sa
Nasaan na siya? Hindi ko na siya makita yung maliit.
Emerson, kumuha ka na tayo, alis tayo.
Ay, wag tumalon!
Huwag ka iyak na iyak dyan.
Ah, si Mamo.
Kinakabahan sila. Boy, bago pala.
Muna pa hindi
Bibay tayo natin, ah.
Happy birthday to you.
Talon, talon! Stop, stop, stop!
Ah, Mimi.
Ah, plato.
Mimi, Lisa.
Oh, walang tao sa baba. Talon, talon.
Ayoko, Noli.
Asa na Loli?
Ay, ate na, ay,
Ang itim nito, ang itim.
Hintayin natin. Si Loli.
Bitawan mo na.
Ang itim.
Bitawan mo na. Bitawan mo na.
Ano?
Pamaypay.
<laughs> Kala mo siya agad, guilty agad na puta.
Yan yan, kumaka na yan, yan.
Ay, ba, sige talon daw.
Mamaya na tayo, punta ang gulo.
Sige talon. Dalawa, isa kay Emerson.
Hindi si Ato ah.
Tawagin si Ato, kumain. Hiwain na yung cake!
Iwain na yung cake!
Pwede na panghalo, ay panghalo, panghiwa. Wala naman kayo panghiwa.
Plato na lang parang kutsinilya pa yun.
Bakit ganun? Akala ko botohan. Bakit parang ang gulo? Lena, halika. Kuha naman yung bata mamaya.
Hindi ko na kaya, no? Nainip ako eh.
Mamaya na yung cake, lalagyan na lang kita sa ibang plato.
Kaya may pasandok ko.
Ang gu- bakit parang ang gulo natin?
Matutulog ka rito lang. Ay, plato.
Natatanggalan niya talaga.
Sige na, sige na.
Paborito niya yan eh.
Ano? Hoy, daday niya, marami pang nakapila. Ang game may kasalanan niya, oh, puta!
Ta wala si panandok ta, ang hirap ta.
Ilalako ko na! Para mabilis! Kuha, kuha, kuha!
Ang tagal mo. Kala ko na.
Kuha! Kuha!
Kala ko nakapila to.
Kuha! Kuha! Hoy, Machi, mauubos pa lang ah. Masarap, masarap, masarap.
Kala ko nakapila to, nakapila pa ako dito.
Masarap. Walang pila dito.
Nakapila pala sa kay lamesa to.
Sarap, masarap dito, masarap. Chicken?
Take to.
<laughs> Hinahanap niya ng chicken.
Chicken, meron, meron. Hindi lang fry.
Ay, wala to.
Chicken daw. Tao ka lang.
Boy!
May cake, nasira na.
Ang layo cake, nasira na!
Sirain na yung cake! Sirain na yung cake!
Wala panandok na ta?
Sirain na yung cake!
Wala panandok ta? Ayun ba? Hindi.
Ay, huwag tumalon! Huwag tumalon, baby!
Huwag tumalon, baby! Bakit siya puti tayo sa ilalim?
Hindi ako makita sa ilalim. Kumano, ang ingay, oh. Sige, mauna na yung maingay!
Nay, ang gulo ng pamilya mo, Nay!
Jenny, papasensya mo na yung pamilya ko, Jenny, ha?
Para mabisi na ako, kuya!
Uy, uy, hindi pa kompleto yan!
Hindi pa kompleto yan! Hindi pa kompleto yan, no? One fourth pa lang yan, tawa, one fourth.
Kumakain ka neta, na?
Naguguluhan na, naguguluhan na ata siya.
Tapos labas na yung mga Len, kumuha ka na dyan.
Apat na kunin.
Panalo.
Di, masarap tikman mo.
Walang overtake.
Promise.
Walang overtake.
I tell you. I tell you to you.
Feeling ko naguguluhan na siya.
Kasi wala ka naman si.
You get one and pass.
<laughs> Yung bata.
One point yan. Tahimik yung mundo. Di ba na, di ba na English? You get one and pass.
Okay, correct or not?
English.
No? Yes. Okay.
You got it. You got it. Wala ko naintindihan ng
Sige, oh.
Is everything okay?
English na
Dapat pera nila yung nabot ko kay tita.
Yes.
Hindi na publish na. Ito to.
Ang init, tingnan mo yung itsura ko.
one five.
Kawawa naman ako to.
one five na kayo humingi sa ito, ha?
Kawawa naman ako.
Akin to.
Alam mo yung puto na to, di na ako nakakuha.
Andun, kumuha siya. Gayo.
Sarap, masarap. Uy, yung ano, yun, yung, yung kasaba. Puto ko. Uy, gago, tinungga. Ay, ala!
Yan, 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 yan.
Tinungga, tinungga.
Ang layo ko!
Layo ka!
Ah, doon tumakbo eh. Parang nasa Sa Crame siya eh.
Ay, natalsikan ano yun?
Kuya Pat, Kuya Pat, buksan mo na Kuya Pat.
Crame sa Xavier.
Be, kunin mo to, itong box na to!
Kuya Pat, eto na.
Sabi ko mo kasama ta.
Ako na dali ah.
Ay, yung baso nandiyan, may baso dyan sa
Kailangan happy.
Oo, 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 ito pa oh.
ano.
Hindi ko alam anong gagawin.
Diba? Mababali yung ulo yan tayo, yung plastic ko.
Ito ah. Kamayin ko na. Charing.
Ang bagal ni Vanessa, nakakainis.
Naguguluhan ako, tignan mo eh.
Itong bahay na to, walang tinidor, walang kutsara.
Alam na yan ni Angge. Angge, ilabas mo na.
Ay, meron akong pa scoop na ice cream doon.
Uy, si Machi din.
Asan ba si Machi?
Bumabali sa ibang plato.
Oy, oy!
Nag-iwan na pala eh.
Kumuha naman kayo ng ano. Wala bang kutsilyo?
Ano masasabi mo to?
Wala bang kutsilyo? Ano ba yan?
Kunin natin yung aso.
Ang pangit naman.
<laughs>
Wala pa nga. Aso.
Buksan mo, Nini. Buksan mo, Nini.
Di ba kakain tuloy si Joy?
Hindi kaya ng kasaba pa rin, mabali yung ulo, dito rin sa kasaba.
Walang plato man lang.
Eh, makahinga ako makahinga. Init.
Oh, lapit na, lapit na.
Nainitan silang lahat.
Unitin na manok! Unitin lang. Ano na po, nakuha ko puto lang.
Ang daldal mo kasi.
Tiran mo ako nito.
Akin na matitira, sige.
Tiran mo. Tiran mo ako nito.
Pwede yung mga tatandaan eh, paparaya.
Ah, kumuha ka na ta. Ano ka ba? Yan, kumuha ka na dyan. Kinamay. Uy, bakit parang dumilindol yung pakiramdam ko?
Sa atin, kumbaga sa...
Pag nasa baba ka, di mo mararamdaman yan.
Kumbaga sa patak, ini, nasa hydrant na.
May tama, may point ka doon, may point ka doon.
Hydrant spotting ka tilin ah.
Tama na sa akin, baka dito.
Oy, anong ginagawa niyo pa?
Ano sabi ni Loli, di raw tuloy.
Uy, wala pa naman yan, oh!
Rain!
Pinapauna ko na nga kayo.
Ella! Bakit ginagawa mo?
Oh, chicken, meron pa chicken. Meron pa lagi, chicken.
Yapot!
Lagyan mo ko dito.
May chicken ba?
Sige.
Stella! Kumuha ka chicken!
Ganyan. Parang wala akong chicken.
Bakit, bakit ang dami kong puto?
Walang nag
Ah!
Doon may chicken si ano,
walang nagawa to.
Pa!
si...
Dito na ulit, nandyan na!
Ay, Loli, Loli, Loli!
Ay, tara si Loli.
Kaso wala na ito mapaparkingan. Dapat doon na, Tito Noli, dapat doon na pinarking sa malayo eh.
Ako, sa may sa court.
Doon na kayo! Ay na nga, di mo narinig mo ang kotse niya. Ay, ang kotse niya, narinig mo. Sa tapat niya.
Oh, asan na yung ano ko ta?
Okay na to.
Pansandok ko ta.
Hmm?
Te.
Message, message.
Oo.
Hindi mo nga wala yun.
Happy birthday!
Iwan mo lang dyan.
Kayo ba?
Ako kay cake ako.
Hindi, hindi, hindi mawala te, pero kailangan ko ta.
Ganun lang.
Cake ako.
Ta, ta, ta. Message, message.
Kanino?
Kahit kanino.
Cake ako.
Ella!
Wala.
Happy birthday kay nanay.
Happy birthday, nanay! Cake Oo, kuha ka plato mo doon.
Dalin, dalin, message, message. Dalin, message, message.
Ella!
Kanino?
Eh, nanay.
Nay! Kita mo naman kung gaano kasaya ang mga apo mo. Na mother! Come now, come now.
Come now!
Come down.
Come now!
Come down.
Talaga ba?
Dito yan.
Mamaya biglang sumandok ng cake yan, magulat tayo lang. Yung ganyan ninyo, huwag niyo babuyin yung cake. Guys, slicein. Wala tayong pang slice kasi, ano ba yan?
Wala nga, wala nga.
Asa sa plato? Ayun. Ito lang, oh, yan, oh. Ay, bigyan niyo ng plato si ano. Machi, oh. Mag-slice ka na ng sarili mo. Malaki ka na, kaya mo na yun.
Sige na lang plato. Pawis ko, isa pa lang nakuha ko.
Ayaw mo niyan? Natin tiran. Ako din, ito pa lang nakuha ko nito. Parang wala akong ano.
Si Jen, ah, paano na pawis ako?
Hindi ko rin naman eh.
Bakit ba't umiiyak ka?
Hindi, hindi yan. Hindi yan, pawis yan.
Bakit naman talaga sinadya naman yung...
Hindi, ito pala pinakuha niya, kaya naiyak.
Pawis pala yun.
Ano, no, no, no. Ay, hindi na babuyin!
Ay, pusikat oh.
Kuya Poy Poy, ang anak mo!
<laughs> Oh, di, ice cream, ice cream, ice cream.
Ay, mamaya ka ng guys. Mahirap ano, pagpatawad mo na. Hindi ko alam mo na ito. Ay,
Labo.
Here, here na lang. Ito na.
Hindi, balikan mo nga ito kay papa mo.
Ice cream siya na.
Hindi!
Yan. Kaya lang.
Ano ba? Ang gulo mo ma?
Pati ka na yan.
Baka naman baka kainin.
Bigyan mo na ito kay papa mo.
Baka kainin yung pagkain ko ng aso.
Bigyan mo na ito kay papa mo.
Ah, ice cream mo.
Ay, alis siya sa sasakyan ni Noli.
Ice cream.
Kukuha pala ako dyan lang.
Ngayon ko lang na nalaman ngayon yan.
Oo, be.
Ice cream.
Uy, puro ano na icing na yung puwet mo.
Dali na.
Kaya nga eh. Ano ga?
Ay, yung pansit ko pala nandun kay mama.
Ay! Ay, anak ni Raisa, oh.
Pwede.
Ay, baby! Ay, ano nandito? Naiwan to? Ay, naiwan pala yung gandang-ganda na yan.
Ah, ah, ah.
Hi, Janorms!
Hello.
Pasok po, pasok.
Dito pa.
Hello, Raisa! <laughs>
Ay, ay, sita! Pasok, sita!
Hi, Mama Sit!
Kakain!
Papa, excuse me!
Wala bang kutsara?
Ay, tatay, sayang, hindi ko dala yung damit ng baby.
Mama Sit!
Hi, Jai! Ang dami niyo pagkain ni Jai.
Kain na, kain na, Mama Sit!
Kompleto.
Ang lapad kasi.
Yung kay Panang, ganun lang daw, wala silang, wala silang ganito.
Ganito dapat.
Masarap eh. Masarap.
Tita, tita!
Uy, alin be?
Hindi ako malabo! Ni, paano ba yung iniwan?
Te!
Ay, iwa-iwa na yan.
Kain muna.
Ano na yun? Saan yung sapatos mo? Pero di ba alam kung kasya?
Sige na, kuha lang kayo kahit wala pa ako tayo.
Ella!
Sige, hati tayo.
Ella, kumuha ka na rito.
Kala mo talagang wala pa siya.
Kain na.
Sige lang, okay lang po, kunin niyo lang po. Okay lang po kahit wala po ako.
Ay, wala na.
Huwag kayo mangamba! Meron pa!
Sana magbunga yung sacrifice ko sa pagbubuhat ng box.
Meron pa!
Ako nga lang nag-sacrifice, ako lang nagbuhat.
Buksan mo na.
Ay, mas gusto ko yan.
Wala mo, ano, ano.
Kuya, hawakan mo nga ito.
Video habang kumakain.
Baka
Picture, picture. One, two, pa, three.
Hindi ko nilagay yung ano, Sprite sa freezer. Ano Sprite ko na? Sprite ko na mo. Ang dami.